Ikaw ba ay hindi na pinapahalagahan o ikaw ay binaliwala na lang ng taong mahal mo? At sobrang mahal na mahal mo pa rin siya kahit ikaw ay binaliwala na niya. At ikaw na lang palagi ang sobrang nagkakandarapa sa kanya. Gusto mo ba na mabaliktad ang sitwasyon na siya na naman ang magkakandarapa at sobrang mahuhumaling sa'yo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Pwes, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Ito'y napakasimple lamang gawin, basta magtiwala ka lang sa mga ganitong usapin. At kung sakaling bago lamang kayo napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang, kunin mo ang cellphone mo, hanapin mo ang larawan niya dyan sa cellphone mo. Dapat may larawan ka sa kanya. At pagkatapos, pakatitigan mo ng maigi ang larawan niya, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya, at tawagin mo lamang ang pangalan at apelyido niya ng 7 beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya. Wala na po kayong kailangan pang ibulong o banggitin na spell, basta tawagin mo lang ang pangalan at apelyido niya ng paulit-ulit hanggang 7 beses. At gawin itong ritual ngayong 3 PM. Basta insakto po ng 3 PM, gawin itong ritual. At kung sakaling nakita mo ang video na ito, lagpas na po ng 3 PM, as long as 3 PM pa po, kahit lagpas na, ay pwede mo pa rin gawin ang ritual na ito. Basta magtiwala ka lang. Titigan mo lamang ang larawan niya at tawagin mo ang pangalan at apelyido niya ng 7 beses. Nang sa ganun, siya na naman ang magkakandarapa at mahuhumaling sa'yo. Lalong-lalo na ngayon, kung hindi na nagpaparamdam ang taong mahal mo at ikaw ay dinededma na niya, ay mas mainam na gawin mo itong ritual. Isa itong gabay na paniguradong makakatulong sa inyo, lalong-lalo na kung kayo ay palaging namomroblema sa relasyon. Basta magtiwala lang sa mga ganitong pamamaraan. At pwede mo gawin itong ritual hanggang kailan mo gusto, basta gawin ito araw-araw ng 3 PM. At kung sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.